Si Emanuela Orlandi ay pinanganak noong January fourteen, nineteen sixty-eight. Siya ay isang teenager na taga-Vatican. Noong June twenty-two, nineteen eighty-three, habang papauwi galing sa music school sa Rome, ay bigla na lamang itong naglaho. Maraming report tungkol sa mga lugar na huli siyang namataan, kabilang na sa loob ng Vatican City. Sa nagdaang taon, maraming spekulasyon tungkol sa totoong nangyari kay Emanuela. Siya ay pang-apat sa limang magkakapatid. Second year na siya sa secondary school sa Rome. Habang pumapasok sa eskwela, three times a week naman siya nagtitake ng music lesson sa Pontifical Institute of Sacred Music. Ayon sa mga kaklase ni Emanuela sa music school, noong araw ng June twenty-two, nineteen eighty-three, ay late nang dumating si Emanuela sa kanilang klase na hindi naman daw normal itong nalilate. Bukod doon, maaga rin daw itong umalis ng klase at umuwi. Nung pauwi na ito, tumawag pa ito sa kanyang kapatid na si Federica at kinuwento na may nakilala siyang lalaki na representative ng Avon Products na inaalok siya ng trabaho. Ang gagawin niya lang daw na trabaho ay mamimigay lang daw ito ng flyers sa magaganap na fashion show sa darating na weekends. At sa loob ng dalawang oras na pamimigay ng flyers ay pinangakuan siya na sasahod siya ng five hundred ninety euros. Ayon naman sa kapatid na si Federica ay huwag agad tanggapin ang offer ng lalaki at pag-usapan muna nila ito ng kanilang magulang dahil masyado raw malaki ang offer para lang sa pamimigay ng flyers kaya kahina-hinala raw ito. Pero para kay Emanuela ay napakagandang offer nito kaya ayaw niya itong palampasin. Matapos ang pag-uusap ng magkapatid ay nagkasundo ang dalawa na magkita. Ang hindi alam ni Federica na ito na pala ang huling beses na makausap niya ang kanyang kapatid na si Emanuela. Nang makarating si Federica sa kanilang meeting place ay hindi na dumating pa ang kanyang kapatid. Bukod doon, hindi na rin umuwi pa sa kanilang bahay si Emanuela. Matapos ang ilang oras na paghihintay, ang kanyang pamilya ay nagsimula ng mag-alala at sinubukang hagilapin si Emanuela sa Vatican at Music School. Agad na nag-report ang kanyang mga magulang sa pulisya. Hindi na nag-aksaya ng oras ang otoridad at agad na tinanong ang lahat ng mga taong huling nakita at nakausap ni Emanuela. Sa unang araw ng pag-iimbestiga, kinwestiyon ng dalawang police officers na naka-duty sa mismong harap ng Senado na kung saan nawala ang dalagita noong gabing yun. Ayon sa dalawang pulis na naka-duty sa lugar na yon, huli nilang nakita si Emanuela na nakikipag-usap sa isang lalaki na may hawak na Avon cosmetic bag. Bukod doon, ikinuwento ng ilang saksi na huli siyang nakita na nakikipag-usap sa isang tao na nasa loob ng sasakyang B M W na kulay green.
Pagkaraan ng tatlong araw matapos ang pagkawala ni Emanuela, June twenty-five, nineteen eighty-three, nakatanggap ng tawag ang pamilya ni Emanuela mula sa isang sixteen-year-old na lalaki na nagngangalang Pierluigi. Nireport niya na siya at ang kanyang kasintahan ay nakilala si Emanuela noong hapon ng June twenty-two sa Piazza Navona. Ang lugar na ito ay isang kilalang public open space sa Rome, Italy. Ayon kay Pierluigi, nakita nila itong batang babae na tumutugtog ng flute at namimigay ng flyers ng Avon products at nagpakilalang si Barbarella. Maiksi daw ang buhok nito. Nung araw din na yun, nagtungo sa bahay ng pamilya ni Emanuela ang ilang agent na nag-iimbestiga ng kaso at nagsagawa ng inspeksyon. Matapos yun, sinuggest nito sa pamilya na i-record lahat ng matatanggap nilang tawag. Noong June twenty-eight, may tumawag uli sa pamilya ni Emanuela at nagpakilala itong si Mario. Sinabi nito na siya ang nagmamay-ari ng isang bar malapit sa Ponte Vittorio na lugar na matatagpuan sa pagitan ng Vatican at Music School ni Emanuela. Binanggit niya na meron silang batang babaeng naging customer na bago sa kanilang paningin na nagpakilalang si Barbara. Sinabi raw sa kanila na naglayas siya sa kanilang bahay pero uuwi siya sa September sa mismong araw ng kasal ng kanyang ate. Agad na naniwala ang pamilya ni Emanuela dahil wala namang ibang taong nakakaalam ng detalye ng kasal bukod sa kanilang pamilya at malalapit na tao. Noong July three, nineteen eighty-three, nanawagan ng dating Santo Papa na si Pope John Paul the Second na sumuko na ang sinumang responsable sa pagkawala ni Emanuela Orlandi. Dito opisyal na nabanggit sa kauna-unahang pagkakataon na si Emanuela ay kinidnap. Ang mensaheng ito ng Santo Papa ay nagdulot ng kaguluhan dahil nung mga panahong yun eh hindi pa naman kinukonsidera ng mga pulisya na nakidnap ang bata. Hindi pa kasi inaalis ng pulisya ang posibilidad na naglayas lamang ang bata. Pero dahil sa naging pahayag ng Santo Papa ay agad na naniwala ang mga tao na nakidnap nga ang batang si Emanuela. Gayunpaman, marami nagtataka kung bakit tila sigurado ang Santo Papa sa naging pahayag nito na nakidnap nga ang bata. Kaya tuloy marami sa mga tao na nagsususpetsa na maaring may kinalaman ng Pope sa nangyaring pagkawala ni Emanuela. Sa kabilang banda, hindi naglabas ng opisyal na pahayag ang Vatican sa akusasyon ng mga tao sa Santo Papa. Noong July five, nakatanggap na naman ng isang tawag ang pamilya ni Emanuela mula sa isang lalaki na may American accent. Ang lalaking ito ay nagpakilala na hawak nila ang batang si Emanuela at papalayain lang daw nila ang bata kapalit ng pagpapalaya kay Mehmet Ali Agca. Si Mehmet Ali Agca ang Turkish assassin na nagtangkang pumatay kay Pope John Paul the Second noong nineteen eighty-one, pero nahuli ito at nasintensya ng habang buhay na pagkakabilanggo sa Italy.
Bilang patunay na hawak nila si Emanuela, pinarinig ang boses ng bata sa pamamagitan ng isang recording habang kausap ang pamilya sa telepono. Dito napag-alaman na ang Mario at Pierluigi na naunang tumawag sa pamilya ni Emanuela ay bahagi rin pala ng organisasyon dumukot sa bata. Bukod sa recording, binanggit din ng lalaking tumawag na may isang bagay na makikita nila sa isang basurahan na nagpapatunay na hawak nila si Emanuela. Ang basurahan na tinutukoy ng lalaki ay matatagpuan sa public square malapit sa Italian Parliament. Dito natagpuan nga ng otoridad sa isang basurahan ang ilang photocopies ng kanyang I D sa music school, ilang mga resibo sa tuition nito at isang papel na may sulat kamay na pyesa na pinapractice sa music ni Emanuela. Noong July eight, tumawag naman ng isang lalaki sa isa sa mga kaklase ni Emanuela. Ang lalaking ito ay may accent naman ng Middle East. Sinabi nito na magbibigay lang sila ng twenty days para palayain ang nakakulong na si Mehmet Ali Agca kapalit ng paglaya ng batang si Emanuela. Dalawang araw bago ang deadline, may natanggap ang mga pulisya na isang cassette tape at dito nakarecord ang boses ng isang babaeng sumisigaw. Pero hindi ito pinaniwalaan ng pamilya na si Emanuela nga ito. Bukod doon, pinaniniwalaan din ng mga pulisya na ang recording ay peke at edited na. Sa araw ding yun, nagdemand ang mga kidnapper sa pamilya na may pag-usap tungkol sa paglaya ng bata. Pero ayaw ng mga kidnapper na sa pulis may pag-usap, kundi sa mismong Vatican ito gustong may pagnegosasyon. Dahil dito, agad na itinalaga ang Secretary of State na si Cardinal Agostino Casaroli para may pag-usap sa mga di umano'y kidnapper. Ang pag-uusap sa pagitan ng kidnapper at Vatican ay pinanatiling sikreto at magpahanggang ngayon ay walang nakakaalam ng mga detalye at impormasyon patungkol sa kanilang mga napag-usapan. Sumapit ang araw ng deadline ng mga kidnapper at si Mehmet Ali Agca ay hindi pa rin pinakawalan at nanatili pa rin sa kulungan. Pagkaraan ng ilang buwan matapos ang pagkawala ng bata, opisyal nang itinigil ang paghahanap kay Emanuela. Ang lalaking tumatawag sa pamilya ni Emanuela na may American accent ay magpahanggang ngayon ay nananatili pa ring misteryo. Noong taong twenty thirteen, ilang araw matapos maihalal si Pope Francis bilang bagong Santo Papa, pinuntahan nito ang pamilya ni Emanuela at sinabi sa kanila na si Emanuela ay nasa langit na. Ayon sa pamilya ni Emanuela, hindi sila makapaniwala sa kanilang narinig at ang pahayag na ito ni Pope Francis ay nagpapatunay lang daw na may nalalaman ang Vatican sa nangyari kay Emanuela. Bagamat noon pa man ay pinabulaanan na ng Vatican na may kinalaman sila sa kasong ito.
Maraming teorya ang naglitawan sa kasong ito, pero para sa mga kapatid ni Emanuela ay naniniwala ang mga ito na may nalalaman ng Vatican sa kung ano talaga ang totoong nangyari sa pagkawala ng kanilang kapatid na si Emanuela. Bukod doon, naniniwala sila na kaya itinatago nila ang totoong nangyari ay dahil makakasira ito sa reputasyon ng Vatican.